Hello everyone! Dahil sa init ng panahon ngayon, tayo muna ay mamasyal at mag-relax at ating tutuklasin ang napakagandang paraiso dito sa Bahamas. Tunay na napakaganda ng tanawin at dagat dito sa Bahamas. Napakalinaw ng tubig na parang linaw ng swimming pool. Talagang marirelax ka. Sa lugar na ito ay tinatawag nilang Little 5K sa Exuma, Bahamas. At talaga namang napakaganda ng tanawin. Mawawala din ang iyong stress. At ito nga, nagsiswimming na tayo rito at mayroong mga maaamong shark na nandyan. Habang tayo ay namamasyal sa napakagandang paraiso ng Bahamas, sasamantalin ko na rin po magpasalamat sa inyo walang sawang suporta sa ating channel na Jamestology. Ngayon po ay umaabot na tayo ng 23,546 sa kasalukuyan. Kaya napakalaking bagay po na tinatangkilik nyo ang ating channel. At huwag po kayong mag-alala dahil ang mga health tips na ating i-upload ay patuloy pa rin. At kung may katanungan kayo, ay mag-comment lang at sasagutin natin sa abot ng ating makakaya. Again, marami pong salamat sa inyong pagtangkilik sa ating channel at ituloy na natin ang ating pamamasyal. Ang nakikita nyo pong building ay ang Atlantis Casino and Hotel Resort na kung saan maraming turista ang nagpupunta dyan na naka-check-in at may mga yate na nasa paligid nito. Tunay na napakaganda. Kitang-kita nyo naman ang tubig nito, di ba? Yan po ang magandang view dito sa aming napuntahan. At yan po ang ating munting pamamasyal dito sa Bahamas. Marami pong salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli.